Sa Bacnotan, dito po sa Imuke Island. Dito po, ayan, nakikita po natin yung view. Ayan po, ano, mga ka-agri, nalibot po tayo ngayon dito sa Balaoan, dito po sa La Union, mga ka-agri. Ito po ang view po rito, no. Ito po yung mga puno ng dagat. Ayan. Ewan ko po ano po yung tumubo po na ano, pero dito po ngayon ay tinatawag pong low tide. Pero po pag high tide po mga ka-agri, ay nilulubog daw po ito, no. Ayan. Ayan po ang rock formation po rito sa Balaoan, dito sa Imuke. Ayan po mga ka-agri. Ayan, may nagpo-photo shoot po rito mga ka-agri. Ayan po sila, oh. Ayan, napakagandang dilag po mga ka-agri. Tingnan po natin. Tingnan mo po natin yung isang magandang dilag dito sa gitna ng Imuke Island. Ayan, nagpo-photoshoot po sila mga ka-agri. Ayan, pakita ko po sa inyo yung view, ano. Ayan. Maganda po pala rito sa Balaoan, dito po sa Imuke, dito po sa La Union mga ka-agri. Ayan. Ayun, maganda po ng dagat po, no. At ayan na po, palubog na po yung ating haring araw. Maganda po ng view po rito, no? Try nyo pong pumunta rito pag nalibot po kayo rito sa Balaoan, dito po sa Imuke Island. Ayan. Pagka umaga po at high tide, lubog po ito mga ka-agri, no? Ngayon lang po kasi nag low tide, kaya makikita po natin yung tinatawag pong island. Kaya po tinawag pong island kasi lumalabas po siya pagka nag low tide. Pero pag high tide po, hindi po natin makikita yan, ano. Ayan. Yun lamang po mga ka-agri. Sana patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ang ginagawa. Yun lamang po ang aking sinishare ngayong araw na to, yung paglibot po natin sa Balaoan, dito po sa Imuke Island, dito sa La Union. Yun lamang po at maraming po salamat. Magandang hapon po sa ating lahat, mga ka-agri.